guys mag kuan karon guys maga simbol bisa among galingan na kuan guys oh oh, oh. na narang galingan guys oh ah galingan na ba guys sa ah, humay pinata maglubok ani guys oh so amo man ang guys kay grabe ka kopi ang posisyo guys oh hmm, mao pa ni among na asimbol guys kaganihan ra mi libot-libot ani kwan guys so, oh. tagahan na kay bolt guys kani amo ni pang taod mga bolt guys so, oh. this is a portable na rice mill oh bilhin na ito maglubok ani guys okay. Ito na. Nagbasa may kaganiha sa manual, guys. Money ang manual, guys. O. Oh. Pagbasa naman. O, oh, chongkoy lahat. Chigidi kongkoy lahat. Butike. Yan. Yeah, I-transfer natin yung guys. In English or Tagalog. Wapa. Nangita ko oh, yung dictionary, guys. Oh. Hindi ka niya sa China. Wuhan, China. Okay. Nanay COVID, guys. Okay. Wuhan, China So, karon tatawad guys Mahuman ah, na ni So, maantay na ni guys Magaling na mi Sa mo ang Isa ka na humay Na hinagdawan guys So, that's all guys yeah. Kung gusto mo mo order guys Pwede mo mag-PM sa ko, ah, guys. Okay. Nice guys, eh, guys. Dili lang pang pamilya, pang sports pa. So, that's all, guys. Thank you for watching. Ah, ba.